Ipinatawag ng Sangguniang Bayan ng Sariaya sa pamumuno ni Vice Mayor Alex Tolentino ang kinatawan ng Provincial Mining Regulatory Board o PAMB, PASO ng Banahaw, LGU ng Sariaya, Mendro at mga barangay chairman na malapit di umano sa Mount Banahaw Protected Area. Ito dahil sa ipinarating ng ilang mga concerned citizen sa naturang lugar sa umano'y malalakas na pampasabog at hinala ng mga naturang concerned citizen na ito ay ginamit ng mga nagkakwari sa naturang lugar. Inilahad ni J. Lim ng Tanggol Kalikasan ang mga naturang hinaing ng mga concerned citizen. Dagdag pa nito na kailangan maprotektahan ang kalikasan para naman maiabutan pa ang mga susunod na henerasyon at huwag hayaang masira ang kalikasan. At nakiusap sa kinaukulan na ihinto na ang mga pagpapasabog dahil natakot o natatakot na ang mga residente dito. Kahit ang mga alagang hayop ay naapektuhan na rin.
Taon naman po na ako rin naman yung naatasan na umakyat noon sa bundok, noon po mayroong nagsumbong sa aming tanggapan na nag-aalala natin na kababayan diyan po sa bahagi ng Bundok Banahaw na kung saan ay nagkaroon nga raw po ng series ng mga pagsabog at yan po ay mukhang nagsimula pa ng October hanggang ito pong mga nakaraan. Ano, yan po yung ating pinuntahan kaagad. Ano po, kasi napakahalaga po sa atin ang Bundok Banahaw kung ano man yung pagsabog na yan. Ano, ay kinakailangan natin tingnan kasi ang kapakanan po ng ating mga kababayan na nandyan, ang kawawa, bago pa yung kalikasan. Tama po ba?
Napag-alaman sa naturang hearing sa regular session na lumabas na wala pang nilalabag ang mga nagkakwari sa naturang lugar dahil hindi pa naman sila pasok sa protected area ng Mount Banahaw. Bagkus sa buffer zone na tinatayang 1 kilometro o kalahating kilometro para sa kasalukuyan ay wala pang naipasang resolusyon ang mga miyembro ng PAMB dahil hindi pa nagkakasundo ang mga miyembro dito na kinabilangan ng 10 mayor ng mga bayan na nakapaligid sa naturang protected area o ng Mount Banahaw sa lungsod o sa lalawigan ng Laguna at Quezon. Ayon naman ni Mr. John Lozano, ang bagong talagang PENRO ng lalawigan ng Quezon, na ang nag-issue ng executive order ang tanggapan ni Kagalang-galang Gobernador Dr. Helen Tan na EO number 2024-007 hinggil sa Code 102 ng Republic Act 7942 o Marching 1 Kilometer Self-Regulation for Conservation of Environment, a collaboration between municipal and provincial government.
Upang mas lalo pang mapagtuunan ng pansin at mapag-usapan ng solusyon sa naturang usapin, iminungkahi ni Municipal Councilor Arcala na dalhin na naturang usapin sa Committee as a whole at sa Committee on Environment ng Konseho sa Bayan ng Sariaya, kung saan sinegundahan naman ito ng mga kasama kaya kaagad itong naipasa. Sol Luzano, nag-uulat para sa DZDJ 96.7 Destiny Radio at your service.